Ay sa inyong lahat, ng umaga, magandang gabi, at kung saan man kayong lupalop ng mundo, mega mega loud shoutout sa inyong lahat. Ating simulan muli ang pagbubunot ng damo sa ating garden upang ating ito'y matapos hanggang sa dulo. Yung pagwawalis, yan. Kasi step by step tayo dito sa ating ginagawa. Kasi yung sa itaas na may fountain ay tapos na. Kaya dito naman tayo sa may gitna. Ang susunod yan sa may banda baba. Doon naman. Pero bago pala ang lahat ay tayo pala ay mag-shoutout muna sa ating mga kaibigan na sila Sir June Rmix Vlog, DCR Channel, Entertainment Hub, June Mix Vlog, June RTV. Yan po ang ating mentor na si Sir June Rocaberte. At nagpapasalamat po tayo sa kanya dahil sa kanyang malaking tulong para sa ating channel. At hindi rin mawawala sa aking pasasalamat na si Pre GPC Pablo. Maraming salamat sa iyo, ha. <laughs> Siyempre, kung hindi dahil sa iyo ay hindi rin mamumuni rin ang ating channel. Kaya maraming maraming salamat din sa iyo, Pre GPC. At sa kanyang butihing asawa na si Ma'am Gabs Mix Vlog, ayan, isa rin sa ating taga-subaybay sa ating channel. At nagpapasalamat din tayo sa kanya dahil sa kanyang pagsubaybay sa ating channel, pag-aasikaso sa ating mga kagrupo. Kaya maraming maraming salamat, Ma'am Gabs, sa iyong tulong. At syempre sa ating amo na si Ma'am Lilet Life and Travel. Naalala ko pa nang nagsisimula pa lang siya sa kanyang YT. Lagi kong kinukulit na, "Ma'am, halika na, sumama ka na sa aming grupo." <laughs> Pag inaaya ko si Ma'am sa ganyang bagay, <laughs> sabi ni Ma'am sa akin, naalala ko pa, "Saka na pag muni na ako." At nang mamuni na siya, ayun, iba na ang kanyang problema. Ang problema niya naman niya ay paggawa ng premiere. Uubusan na daw siya ng gagawin niyang premiere. <laughs> At syempre sa ating bagong ka-team na si Ma'am Irene Jordan, Lola Ceros HK, maraming salamat po sa iyong pag-member sa akin at walang sawa rin sa pagtambay sa ating premiere. Tapos yan, syempre yung ating ginagawa, para masimot natin yan, ay kailangan natin yan lilinisin o walisan ba, para at least makita natin kung alin pa yung hindi natin natatanggal sa ating ginagawa. Habang hindi pa natin nawawalisan, ay magpatuloy tayo sa ating pag-shoutout. Shoutout nga pala dyan sa dumaan sa aking likuran. Ayan, ang ating kabady.
So, ayan po. Tayo ay kukuha ng walis tingting upang mawalisan natin ang ating binubunot. Para makita natin yung ating ginagawa dyan. Kung ano pa yung hindi natatanggal. Ayan, nawawalisan natin at nakikita natin yung hindi pa natin natatanggal dyan sa ating ginagawa. Let's proceed sa ating pag-shoutout na sila Mini Dapo. Isa rin po yung channel ni Ma'am Lilit Life and Travel.
Pinakabali-bali ko rin dito.
Kaya ating suportahan din po yun.
Na alam kaya ito
At sa isa rin po nating kaibigan na walang sawang suporta sa ating premiere na si Sir Dennis Mix Vlog.
caretaker yan dito, stay out siya. Pero marami rin dito ang caretaker na stay in.
Nasa tatlong kategorya ang kanyang pangalan na si Sir Dennis Mix Vlog. Yan. Sir Dennis Kitchen, yan, sa kanya rin din po yan. Tapos si Kuya Dennis, yan, sa kanya din po yun. Ma'am Gemma, yan, Mix Vlog. Isa rin po yan sa nagbibigay ng payo tungkol sa YT na ating gagawin.
Yung masunog. Mga ano, trabahador.
Sir Glenny, yan. Mega love shoutout sa'yo. Mrs. Kai, yan. Isa rin yan sa ating mga kaibigan na minsan ay pinupuntahan natin siya kapag siya ay nasa LS. Yan. Sir Nelson, yan. Maraming salamat din sa iyo sa pagpupunta sa ating channel at sa aming grupo. Yan. Tapos ang isa pang channel ni Ma'am Gabs na si Pops and Riz Vlog. Ang Pinay in Ausin Max Channel. Si Ma'am Bini Vlogs, Ma'am Winnie De Leon. Yan ang mga ating sumusunod sa ating mga channel, sa ating grupo. At syempre, hindi mawawala si Ma'am Lian S. July. Maraming salamat sa inyong laging pagbisita sa aming munting channel. At syempre sa ating ring kaibigan na si Ma'am Chanel Vlog. At syempre si Sir Chibi Vlogs. Yan. At syempre sa ating si Ma'am Adeline Gray Official. Si Ma'am Tres Marias. Yan. Kahit papaano, hindi rin tayo nakakaligtaan yan. At syempre, ang ating bagong miyembro na si Sir Toneva Max Vlog. Yan. Mega mega loud shoutout sa inyong lahat at maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta sa ating dito sa YT channel. So yan, hanggang sa muli nating pag-shoutout. Let's proceed na tayo sa ating ginagawa. So yan, walis-walis muna tayo sa ating ginagawa para masimot natin ang ating binubunot.
So ayan, pinagpalit ko naman ang ating camera. Siya naman ngayon ang nasa likuran at sa akin yung nasa harapan. Ayan. Para makita nyo ng malinaw ang aking ginagawa. Yan ay nagdadaan-dahan na ako dyan sa pagdukot ng ano dahil yung bugambilya dyan ay konting sagi mo lang sa kanya ay sigurado nalalanta na yung kanyang dahon. Kaya pagka nagano ko dyan ay inano ko, sinisilip ko muna yan kung nasaan yung parte yung katawan niya. So yan, hinanap ko naman sa ibang direksyon para makita nyo kung saan ang ating direksyon na pagbubunot. So dyan ay ano, tapos yung mga puno pala niya, no? Yan, ay yung mga tanim. Pag umayos na yung bugambilya ay ating tatanggalin yan. Baga sa ano eh, yung bugambilya ang ipapalit natin dyan. Pero habang hindi pa siya tumutubo na maayos ay dyan muna siya. Kapag ano na yan, okay na siya ay ikakat lang natin yan para siya ay totally malaya dyan, tumubo yung bugambilya. So ayan, hataw yung motor paakyat. Kita nyo naman, ang bilis. <laughs> Ganun din yung kamay ko.
Yung mga ngayon, doon yung sa malaking bahay na ginagawa na akala mo hospital. Kasi yung may-ari, ang nais niya doon ay merong ano ng lapagan ng lumilipad. Eh hindi pwede.
Yan. Ay, magwawalis at para makita natin ang sunod pa.
So yan po, tayo ay magwawalis na para sa ating ginagawa. Kasi bukas naman yung iba dyan. Ayan, linis na at para may ano na, may ayos na kasi medyo hapon na yan dyan. Mga alas 4:30. So ayan, ating didikdikin niya ng ating paa yung mga dahon na ating dinadakot dyan sa ating walis. Yan. Kasi para masiksik ba, mapuno yung ano. At sayang kasi ng espasyo kung hindi natin aanin. So yan po. Sana po ay nag-i-enjoy kayo sa aking ginagawa. Dahil kasi sa totoo lang po ay hindi po ito talaga ang aking content na ginagawa. Pero ganun pa man ay nagpapasalamat pa rin ako sa inyong pagsuporta sa aking channel. Kaya maraming maraming salamat sa inyo at hanggang sa muli nating pag-ugnay. Kaya hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyong lahat. At huwag niyong kalimutan na pindutin ang ating notification bell at Pakisub na rin. At malaking tulong na rin po yan. At palike na rin po kung hindi po kalabisan. Yan po. Maraming maraming salamat muli at hanggang sa muli. Na, bye-bye!